Ah, sige.
Thank you. Picture naman
Basta umabot kami 10, hanggang 10 lang tayo.
Thank you. Yung TikTok niya.
Oh, mga kalaspag, dyan sa Satwa, ano, ready na. Hintayin nyo na kami. Ready na kami. Laspag! Ayun, mga kalaspag, papunta na kami dyan. Ayun, oh, kasama ko si Rame Martel. Ayan. Ready na kayo. Punta na kami. Ayan, nice taxi. Sakyan namin. Teknolohiya.
Teknolohiya.
Busy din sa pag-video. Ayan. Papunta na kami sa Satwa. Abangan nyo na kami dyan. Ayan ang Chelsea, oh.
Saan ba daw?
May silubas lagi, silubas lagi.
Metro Bus. Oh, may papiesta yata sila dito.
May piestahan dito, ah.
<laughs> Makipiesta muna tayo. May banderita sila, oh.
So guys, may piestahan dito. Saktong dating namin ni Boss Tsokoy.
Makikipamiesta muna kami. <laughs> Alright.
Ito na kami sa Satwa. Alright guys, watch out. Laspag.
Malapit na kami, papwesto lang kami. Okay? Laspag.
Guys, magbabayad na kami.
Ito ah.
Paus pa, oh.
10.
Medyo may aftershock pa yung kagabi.
10 bigas para sa inyo.
Ay, hindi, ilabas ko.
Kita.
Sarap. Snacks. Ayan, bumili ng snacks.
Ano, snacks? Gusto niyo snacks?
Doon.
Ano na? Ang bali 10.
Ayan o, mga kalaspag. Alam niyo yung lugar na to. Halina kayo. Okay? Nasa Satwa kami. Satwa, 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 Satwa. Halina kayo. Satwa, Satwa. Come, come na, guys. Kasama ko si Rami Martel. Andun, oh. Yun, oh, yun, oh, si Rami Martel, oh. Ayan. Oh, guys, mga kalaspag. Nandito kami sa Satwa. Ayan, dala namin ng 10 bigas. Oh, alam niyo na kung saang lugar to. Halina kayo. Bibigay na namin sa inyo. Let's go!
Yes, medyo mainit dito. Para din tayong artista, ah, ito nga video ah. Sige lang, mamaya babawi kami sa'yo. Babawi kami sa'yo, camera woman. Post lang natin eh.
Off mo na.
Ano?
Naiihi ako.
May CR dyan, kaso.
Paano tayo para makakuha tayo ng kinabukasan?
Sa Facebook din, kuya, ano?
Ah, sa Facebook, Rami. Konti pa lang yung followers ko.
Ano pangalan? Ah, sa inyo po ba yan, sir?
Ayan eh.
Yung ano na yan?
Anong mo sa ano?
Mga wifi, mga tao dito.
Sa Pinas. Parang masosyal
Ayan.
Siya yung lumalabas
mo na eh.
<laughs>
pero iba yung lumalabas.
Kanina pa kami. Tanong kasi ng tanong ko kanina po.
Kayo po mag-type, hindi ko ma-type.
Ah, naglo-loading pa.
Ayan, Boss Tsokoy.
<laughs>
Ronald Salvador. Famous Ronald Salvador.
Ayan. Ano sabi, Rami?
Kanina pa ko tanong, Beshi,
Ah.
Sa
tanungin mo nga.
<laughs> Huwag ka
Nahiya.
Facebook din, kuya.
mahiya magtanong.
May Instagram din, kuya.
May boss Chokoy. Ay, kaya pala.
Ah, Instagram ko active, ma'am.
<laughs> Kaya pala.
Sa Facebook.
Ito, masosyal yan eh.
Ayan po.
Berams din. Rami.
Ayan po. Naka-okay na.
Wala na akong wifi. Naglo-loading wifi namin.
RAMI.
Ano po yung...
<laughs>
Boss Tsokoy.
Facebook o TikTok, ma'am?
Kasi hindi kayo kumikibo eh.
Oo. Walang problema. Basta na ano.
Ayaw, pre. Ayaw maano ni ano.
Loading po sir sa Facebook ko eh.
Ma'am, sir? Medyo ano, mabagal yung connection.
Ay, yung wifi namin.
Rami.
Ano lang sa data.
Ah, sige.
Kasi ano, libreng wifi.
Balik tayo doon.
Ah, yan na!
Yun.
Diba?
Ano, ipapalo ko na.
Oo naman.
Asan ito, Martin? Ito, ito,
Subscribe mo pa.
Papalo ko sarili ko.
ito, ito, ito.
<laughs> Subscribe pa.
Oh,
Ito, ito.
<laughs> Ah, lupit ah.
subscribe mo pa.
Ang dami mo na palang followers, kuya.
Ayan po. Konti pa lang.
Ah, subscribe.
Kaka-start ko pa lang eh.
Subscribe.
Kuya, oh, sa TikTok mo.
Ah, salamat ha.
Subscribe mo na rin. Like and share.
<laughs>
Boss.
Comment ka din. Oh, syempre, siya yung hawak sa cellphone ko. <laughs> Sabi ko, subscribe.
Kanina pa nga ako, eh, parang vlogger ko. Ay, tanong nga talaga natin. Kanina pa ako nagtitingin kay Kuya.
Para dire-diretso na. Kaya nga sabi ni Joy Joy, uy, parang vlog.
Kaka-start lang po namin, ma'am. Di po kami ano, popular.
Kaya iwan yung wifi niya.
Pero kaka-start na namin.
Naglo-loading ka, be?
Ano, ano.
Loading na ata.
Sa Facebook ako.
Ayan po. Ayan. Saka si Rami Martin po.
Ikaw, kuya, anong ano mo sa TikTok?
Ayun, yung content ko sa Pilipinas yan.
Boss Tsokoy po.
May internet naman ayaw. <laughs> Mahuhuli ka. Mahuhuli ka. Palitan ng cellphone, be.
Ano mo pangalan sa kuya? Kay kuya?
<laughs>
Ah, Boss Tsokoy, ma'am.
Ano, hindi pa rin nalalag, boy?
Medyo mabagal-bagal konti yung ano.
Bagal yung ano ko kasi mahina yung wifi.
Ah, ito po siya.
Oh, mahina. Kasi wifi na.
Akin na po. Sasend ko sa inyo.
Eto, pre. Boss Tsokoy.
Andito na sila sa Satwa. Abangan nyo na! Ay!
<laughs>
Ang bilis niya, Pio. Pahitingin nga. Bakit ayaw ang signal?
Ma'am, yun lang yung pangalan ko.
Ayan.
Sa'yo to?
Ah, sa TikTok to. Sa TikTok.
Ah, TikTok. Ah, sige.
Naglo-loading kasi siya.
Sa Facebook po.
Follow kita.
Salamat ha.
Tsokoy.
Tsaka sa Facebook po.
<laughs> Hello. <laughs> Guys, may mga bago tayong followers dito tayo na
Ayan.
Oo, kanina pa nga kami nagtatanong-tanongan eh.
<laughs> guys, na-curious lang sila dahil ano, nakatayo kami dito tapos nagtatanungan sila sa isa't isa. Eh, wala makakasagot eh.
Eh, nag-ano pa eh.
<laughs>
Sa Facebook po.
Ayan, andito na sila sa Satwa. <laughs>
Okay. Alright.
Ayaw na ba yan, Toy? Tingnan mo nga. Okay na yan?
Oh, ma'am, okay na po yan. Salamat po, ma'am.
Alright. Tapos paano mag-subscribe ba?
Dito na sila. Ay, abangan na natin.
Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Andito na.
Ano, pre? Okay na yan, pare.
Oy, artista na ako!
Ha?
Ha?
Abangan na natin.
Ano, sino magaling sumayaw dyan? Oo. Elias, Elias. <laughs> Elias, Elias, Elias. Okay.
Sige, sa inyo din po.
Ayan, follow na namin sila, boss. Ay,
Ay,
follow.
Okay na yan, te.
ay, iba.
Pero yung mukha mo nandun na.
Pag may wifi talaga ako, ate.
Mukha ko yun, ma'am. <laughs>
Okay na yan.
Mukha mo nandun na.
Ah, okay.
Ay, taga saan po kayo sa atin po?
Kasibo.
Sa Cebu po!
Oo.
Naka-Cebu po ako.
Taga saan?
Bantayan. Bantayan mo daw.
Bantayan?
Oh, naka-subscribe.
Bantayanan kayo.
Naka-subscribe na ako. Naka-subscribe na.
Ma'am.
Thank you.
Salamat.
Okay guys, abangan na
Subscribe,
Grabe, guys.
natin.
subscribe.
Oh, loading pa, mamaya.
Ma'am, maglo-loading.
<laughs> Ayan, pinalo na namin
Ayan na, yan na, yan na.
Ayun.
si boss.
Ayun, nakapalo na. Okay na.
Eh, yung sa kanya,
Alright. Ilan sila?
Sandali lang, di pa tapos na
yung kay Boss Chokoy daw.
Ah, di pa.
muna.
Eh, meron kuya.
Ha?
Boss Tsokoy daw, sabi niya.
Ako kaya, search natin. Tulungan natin.
Mag-subscribe kasi may bayad.
May bayad 1 dirham per month sa akin.
O, syempre,
1 point.
1 point something.
mag-video ka niyan. <laughs>
Sinare ko na rin yan, boss.
Kalmahan nyo lang ha. Huwag kayo umalis, ma'am.
Like na lang po.
Huwag kayo umalis po.
Kuya.
Kaya huwag kayong alis.
Okay guys, andito na kami.
Artista na kami.
Sa Facebook. <laughs> Hindi, di pa kami sikat. Konti pa lang ang followers namin.
Yeah.
Pero,
Ganun talaga yun, mabilis yan yan.
soon, pag ano, di babalik pa rin kami dito.
Kaya nga, like and share eh.
Babalik at babalik kami dito.
Ay, isi-share pala kami
Oo.
Sige po, share
aming
Kayo, ma'am.
Oo, na-share ko
ko kayo. Sige po, share
Sa inyo na po, ma'am.
na nga eh.
nyo.
Walang problema.
Vlogger sa Satwa.
Sali ba ako dyan sa...
Yo, what's up, guys?
Hello!
Welcome, welcome. Ang ganda ng camera.
Boss Tsokoy,
Hi!
Ah.
welcome.
<laughs> Thank you guys, may mga bagong vlogger dyan.
<laughs> Pulang-pula yung mga lips.
Oo, maganda kamera niya.
Ay, si ate, nag-vlog din.
Hi guys! Sali niyo naman ako dyan.
Welcome to Satwa.
<laughs> Welcome, guys, welcome.
I-tag nyo kami dyan ha, sa video nyo.
Sa Satwa po kami, kaya makita namin.
Ayun po ito, ma'am. Salamat po.
Ito.
Pwede na yan, pare. Kaysa maghintay pa tayo ng ano, ng iba.
Oh, sige. Eto, wag. Bibigyan namin kayo ng bigas.
Yeah! Yun, yun. Ay,
Ito. Ano, bigyan natin.
Ah, saglit lang. Eh, sa'yo, paano sa'yo, pare?
Oh, ate.
Yo, mamaya na.
Eh, ano?
Paki, ano pa?
Ayun, din dalawa rami.
Ha? Oh, ito yung requirements, ma'am.
Nakaplano po kayo sa
Kailangan sumayaw, sumayaw.
sasayaw.
Di kailangan sumayaw. Elias, Elias, Elias. <laughs>
Ito ba?
Ayaw, ikaw.
Follow mo na, ha?
Love, love,
Rami. Ay, ang pula ng lips.
Follow niyo po si Kuya Rami.
<laughs> What's up, guys? Guys, ito guys, para sa kanila.
Ano pangalan kuya? Ano pangalan kuya?
Salamat po sa pabigat.
I'm Rami Martel.
Boss ko,
Bye, guys.
ayan po, Ronald, para
Sana all.
Pre, paano mo sa kanya sa'yo, pre?
ay, akin.
Kuya, yung sa'yo. Ayaw mo open na. Kuya, yung sa'yo na wala. Ayaw mo. Yung sa'yo na wala. Yan! Follow!
Facebook, ma'am. Active ka, hindi? Active ka sa Facebook?
Ato, Facebook po to?
Para ako na yung <laughs> Para ako na yung gumamit ng cellphone niya eh.
Facebook po yan?
Kuya, yung sa'yo na wala. Ayaw mo open.
Balik ko na kamay eh. <laughs>
Hi po. Gusto po niya mga taga Manila.
Ito ma'am, hindi pa po kami famous. Pero ano, nag-start nga sa Facebook. Sa Pilipinas, gumawa na talaga ako ng humanitarian. Pero may kasamang prank. Pero dito ko kasi bawal. Okay na ma'am, naka. Boss tsokoy pare.
Okay na kuya.
Ay, okay na.
Sa'yo din yan. Okay na to?
Ah, okay na to. Ah, okay na.
Beshi?
Facebook page na.
Oo, pag mag-follow ka sa kanila, kuya.
Ay, may available tayo, 10 lang ha. Pero pabalik kami dito.
10 lang po, 10 lang po tayo. 10 lang po tayo, 10 lang.
Ilan, asa na ba yung isa?
Sampo lang kami.
Si yung isa. Ah, ito.
Katao.
Ano pre, umpisahan ko na?
Sampo katao, Kuya Ed.
Dali lang pre, dali lang.
Sampo katao.
Hindi, sa ano, sino yung nakapalo sa amin, pumunta kami para ano, mamigay namin ng grasya.
Cellphone. Sa cellphone.
Yung naka ano sa amin, yung naka ano sa amin, naka-support sa amin sa ano, Rami. Rami Martel. At sa TikTok meron din.
Follow niyo na po. Ah, sige na pre.
Ah.
Bigyan mo na kasi. Yun sa TikTok mo po.
Ano na? Basta ano mo lang dyan.
Rami.
Ah, ano na, umpisa na natin. Kasi baka ano, wag na natin antayin yung ano.
Okay na, bigay mo na, bigay mo na. Antay, di na namin antayin ha.
Wag na natin antayin yung ano.
Thank you, thank you.
Ah, sige.
Ma'am.
Thank you.
Sir.
Sige, basta umabot po kayo 10, hanggang 10 lang tayo.
Picture naman tayo dyan. Thank you.
Ah.
Yung TikTok niya.
Yeah.
Follow po, follow, follow for naka-follow po.
Sa ano, sa mga nakaano lang, priority lang.
Follow, follow, follow.
10 lang available meron kami.
Video, okay lang.
<laughs>
Ate, ay, ate.
Guys, bayaran mo ko yun.
Wala na, wala na.
<laughs> Wala na? Wala na?
Ay, na-click mo siya. So, kung may na internet mo eh. Sige, ay, okay lang, okay lang. Basta i-on mo na lang po, ate. Oh, may pala.
Sige,
Ay, ate.
Yung sa amin naman kasi walang sapilitan. Kung sino na may gusto, ano.
Kuya, thank you po. Na-follow na kita.
Sige po, sige, thank you, thank you.
This is for those who follow us on Facebook and TikTok. We prioritize those people. However, if we have extra, we will give to someone else.
What's the name of the
Rami and Boss tsokoy. Okay. So, take this one and we will do it for you.
Okay. Sige po, bigyan na namin, okay.
Oh, no problem po.
Kuya, halika rito, kuya, para
<laughs> Pre, dito ka.
Sige, picture, picture ka.
<laughs>
Can you write it?
Yeah, I will write it down.
Tag nyo kami, ha, ate. Tag nyo po kami. Picture po tayo. Tag nyo ako, tag.
This is TikTok or Facebook?
Bye-bye, kuya. Thank you.
You can write on notepad or message somewhere
I
Ay, sa akin, kuya.
else. I will go home.
okay.
In my space and
But however, you will not understand. Don't worry, I will do a translation in the subtitle. Whatever.
Your page is on the
This is my name in Facebook. However, if you're using TikTok, I will put FB, this is my Facebook.
Yeah. Sige, okay lang, okay lang. Ano ba i-follow niyo po kami, ha?
And then I will put the
Boss Tsokoy.
Rami Martel.
Rami. Yeah, this is for my no, there's no dash, only the one.
Martel. Rami space Martel.
Ah, yeah.
Wow, thank you, Kuya Martin.
All right. That is my FB and TikTok.
P Rams. P Rams.
You can screenshot so that it will not be lost.
WhatsApp ko yan.
Yeah.
Ma'am, yung ano namin.
Screenshot.
Salamat.
Screenshot. Okay ba?
Yeah.
Okay. All right. Guys, what happened?
Pangalan mo?
Boss Tsokoy po. Ronald.
See, I took the Rami Martel TikTok.
Welcome.
Yes.
I took
Alright.
Yeah. All right.
God bless you.
Guys, we have one new follower from our side, but we have extra rice.
God bless you. New follower, yeah.
That's why we give it to him as a gratitude from our side, as a thanksgiving.
Okay. Thank you. God bless you. God bless your work, hard work. Thank you.
All right, bro. See you, bro.
Follow niyo. Boss Tsokoy.
Congrats, congrats sa actually.
Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat po.
Eh po, salamat.
Kanina pa sila nagtatanong. Thank you, thank you, thank you.
Dito pare.
Okay, okay lang.
Picture be.
Salamat po sa pamigas.
Wait lang, wait lang.
Video ko na rin kayo. <laughs> Yo, salamat po. Salamat po, Ter. Tag nyo kami sa mga videos natin, ha. Sige po.
And then Ano nang pusa niyo, pre? Ayaw mo bumili? Sanay ka na?
Oh, mga kalaspag, ano, tapos na kami. Naubos ang bigas. So, abangan nyo kami ulit sa susunod na pagbalik namin dito. Okay?
Okay.
Sige. Maraming salamat. See you soon. Laspag.